Hey, hey, what's up, what's up mga ka-okay, mga friends? Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Ah, kumusta na po kayo dyan? Ako eto, pugi pa rin. <laughs> Okay, ngayon po. Ah, ako sobrang <laughs> saya ko na isi-share itong video sa inyo na ito kasi alam nyo, um, i-update ko sa iyo, ko kayo uli nung, uh, nung aking uh, itinanim na ampalaya. Nakikita nyo nasa likuran ko, ayan. So, ayan po. Yan ang aking kasiyahan. Na, ang kasiyahan ko noon talagang nag one hundred percent ay nag-germinate, tumubo yung aking mga tanim na ampalaya. Ito, mas masaya ko ngayon dahil uh, uh, aani na ako ng aking uh, itinanim na ampalaya. At ito'y napakalaking bagay dahil hindi na bibilhin sa palengke. At syempre, meron din ako mga iba pang uh, uh, dadalhin ngayon sa bahay kasama ng ampalaya. Ito po, ayan. Ayan, so ayan po. Yan po ay kangkong. Ayan. Pwedeng pwede na yung gulayin. At uh, ngayon ay um, syempre, yung ampalaya ay uh, mangunguha na ako ng ampalaya para bukas, eksakto, namamalengke sa Divisoria pag Saturday. Eh, eto hindi na bibilhin. Kaya napakalaking bagay po talaga. Ah, nakapag-exercise ka na, nawala yung stress mo dahil nalilibang ka sa pagtatanim at nakakatipid ka pa. Ayun po. So meron pa rin akong isang uh, dadalhin sa, ba sa amin ngayon na iuwi, at ito po yung uh, napakagandang uh, um, ito'y gamot sa sa high blood. <laughs> Ayan. So ito po, papakita ko rin sa inyo. Ayan po, siguro ay alam niyo na ito kung ano ito. Ito po ay lemongrass. At uh, ngayon pong araw, yan ay isa sa mga maiuwi ko. Ayan, ito na po. Ngayon, samahan niyo ako sa pag-aani ko ng aking mga, uh, itin-, mga ampalaya. Let's go, let's go! Ayan, ito na po. Tapos na akong mag-ani ng mga gulay-gulay na talagang malaki ang matitipid natin dahil bukas mamamalengke, ito hindi na ito bibilhin. Diba? Meron tayong kangkong. Ha? Meron tayong ampalaya. Ito na, oh, diba? Nakita niyo naman. Ayan, oh. Tutukan mo.
Yan, yung mga ampalaya, kangkong, meron din tayong tanglad, gamot sa high blood. Yan. So ito po ay uh, bunga ng ating uh, pagtatanim at talagang napakalaking bagay. Ah, nakapag-exercise na tayo, nawala yung stress natin dahil uh, alam mo, nakakabuhay tayo ng mga pananim at nakakatipid pa tayo. So yun po yung uh, pakinabang kapag ikaw ay nagtanim. Talagang, kaya itong video na to talagang happy-happy ako na i-share sa inyo dahil malaki po talaga ang itutulong kapag ikaw ay nagtanim. Diba? Tama yung sinabi, kapag may tinanim, merong aanihin. At ito na yung panahon ng pag-aani at napakasaya po. Kaya yun, maraming maraming salamat po sa mga nanood. Maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa aking mga video, Coach Manny po. At uh, yung mga bago niyan, thank you very much. Sa aking mga subscriber, maraming maraming salamat po. At uh, yung mga bago, bago po kayo alis, sana ay mag-subscribe kayo sa aking channel. At i-click nyo rin yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Hanggang sa muli po, maraming maraming salamat. God bless you all. Bye!